Kai Sotto, literal na gugulatin ang koponan ni A J Edu na Toyama Grouses sa muli nilang paghaharap at dagsa ang mga offers kay Tamayo overseas sa ang liga kaya ito lalaro. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Medyo matagal-tagal ang naging break ng B-League ng Japan ngayon para sa Division one ng liga. Pero tila nananatili ang tatak na iniwan ng ating pambato na si Kai Sotto sa mga Filipino at Japanese basketball fans. Naging literal na halimaw kasi ang mga figures ng ating pambato sa kanyang mga huling laro para sa kupunan ng Yokohama. Tumaas kasi lahat halos ng mga numero ni Kai every game nila mula sa minuto sa laro, sa puntos, rebounds at even nga sa block per game. Well, wala namang duda ito dahil napapanood naman natin every game ng Yokohama kung ano ang mga bagay na ipinapamalas ni Kai sa mga laro na atin namang hinihintay mula sa ating pambato. Makikita na tila naging agresibo si Kai sa lahat ng aspect ng kanyang game, tulad na lamang ng rebounding na talaga naman nakikipagsabayan na ngayon ang ating pambato. Hindi na rin pumapayag si Kai na binubuli-buli na lang ito sa ilalim ng mga malalaking imports na mga kalaban at talagang pumapalag na ito. Kapansin-pansin din ang pagtaas ng aggressiveness ni Kaiju na makakuha ng maraming puntos sa ilalim at naging maagap sa mga second chance basket attempt. Kung kaya't komento ng ilang mga Pinoy basketball fans ay sayang kung dati pa itong nagawa ni Kai ay malamang sa malamang ay nasa N B A na ito ngayon at kasabayan ng kanyang mga kabatch na manlalaro. Yes, may punto pero kung iisipin ay hindi pa naman huli ang lahat para sa ating pambato. Basta sa ngayon ay focus muna ito sa kanyang craft at ituloy ang mga magagandang figure sa laro na kanyang ipinapakita. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Next game ng team ni Kai ay kontra sa kupunan ng Toyama Grouses na kupunan ng ating Young Gilas Twin Tower na si A J Edu. Yes, ito ang rematch ng dalawang kupunan. Huling paghaharap nila ay noong Enero, taong kasalukuyan kung saan ay one win and one loss ang naging kartada ng magkabilang kupunan. Pero sa dalawang laro na yon ay parehong mababa ang mga figures ng ating pambato, scoring seven points sa first game habang meron lang itong eight points sa sumunod na laro. Kaya't eto't muling magtatapat ang magkabilang kupunan at malamang sa malamang na literal na gugulatin ni Kaiju ang buong Toyama kung same thing ang ipapakita niya sa laro sa kanilang mga previous games. Last game ng Yokohama at Grouses ay kinaya-kaya lang si Kai ng dalawang import na mga ito na si Ivan Buva at Troy Murphy. Well, this game ay abangan natin yan. Samantala, mukhang mananatili pa rin sa sideline si A J Edu sa laban na ito. Sayang dahil sa pangatlong pagkakataon na maghaharap ang Yokohama at Toyama ay hindi natin mapapanood ang tapatang Kai at A J Edu.
Maliban kay Kai at A J ay meron pa tayong young player na tila pinag-aagawan ng mga kupunan overseas. Ito nga ay walang iba kundi ang new young bad boy ng ating national team na si Carl Tamayo. Matapos ang partways ni Carl at ng team nito na Ryukyu Golden King sa B-League ay naging maugong ang balita na lalaro daw si Tamayo sa M P B L sa kupunan ng Manila. May mga rumors din na kumalat na magpapadraft na daw ito sa ating pambansang liga na P B A. Pero binigyang linaw ng kampo ni Tamayo na walang katotohanan ng mga rumors na kumakalat at nananatiling overseas league ang priority ng mga ito. Sa katunayan, dagsa daw ang mga offers kay Tamayo mula B-League ng Japan hanggang sa K B L ng Korea. Pero tanong nga ng mga Pinoy at Gilas fans ay saan kupunan kaya lalaro si Tamayo? Wala pang final announcement mula sa kampo ni Carl pero may malaking tsansa na sa K B L ng Korea ito lalaro. Base sa post ng kilalang page na insider sa basketball scene ng soccer ay may mga bagong young Pinoy players na lalaro sa kanilang liga sa susunod na K B L season. At isa nga sa malamang sa mga malalarong ito ay si Carl Tamayo.